Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerte numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Biyernes, March twenty-eight, twenty twenty-five. At syempre bago po tayo umalis or uh, tumaya, meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin mga kajansky para ito po ay makatulo- makatulong para mas lalo pang lumapit ang swerte na yan. Kung meron po kayong mga money oil, ito po ay napakamabisa para ito po ay makatak ng swerte. Ipahid nyo lamang po ito sa inyong dalawang palad bago po kayo umalis para kayo po ay kapitan ng swerte. So kinakailangan yung money oil na inyong gagamitin ay cleanse, bless, and ritualize na po para ito po ay mas lalo pang bibisa. So kung uh, meron, uh, kung wala pa po kayo nito mga kajansky at kung gusto pong umorder, meron po uh, sa atin na cleanse, bless, and ritualize na po. Okay? Sa mga interesado ay mag-P M lamang po kayo sa akin. At sa inyong mga lucky number o inyong mga favorite number, so pwede nyo pong i-mix, okay? Pwede nyo pong i-combine ang inyong mga numero, ang inyong mga lucky number, okay, sa araw ng Biyernes at inyong mga favorite number na inyong pong uh, tayaan, pwede nyo pong i-combine, okay? Depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mataong Aries, iyo ang araw na ito. Gawin mo na ang gusto mong gawin at unahin mo ang mga hindi mo nagawa noong nakaraan dahil pinangunahan ka ng karuwagan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, six, eleven, twenty, twenty-three, thirty-four at forty-one. Para sa mataong Taurus, mawawala ang pag-aalinlangan mo at kahit ikaw ay magugulat. Ang iyong mapalad na kulay ay mocha brown. Ang iyong mamaswerteng numero, three, sixteen, nineteen, twenty-nine, thirty-six at forty-four. Para sa mataong Gemini, mamimili ka sa magandang oportunidad na nasa iyong harapan. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mga maswerteng numero, one, twenty, twenty-five, thirty-one, thirty-three at thirty-nine. Para sa mataong Cancer, piliin mo ang pagkilos kaysa sa panahimik. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, two, eight, sixteen, twenty-four, thirty-four at forty-five. Para sa mataong Leo, kikilos ang iyong kapalaran. Ang mga hadlang at sagabal sa mga plano mo ay mawawala na rin. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, one, ten, thirteen, twenty-two, twenty-eight at forty. Para sa mataong Virgo, ilalapit ka mismo ng iyong kapalaran sa mga taong makakatulong sa iyo at sila ay makatanggap ng utos na ikaw ay paboran. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-one, thirty-two, thirty-seven at forty-three.
Para sa mataong Libra, kung saan ka makikinabang, doon ka. Dito sa mundo, ang lahat ay kailangang maghangad at makinabang. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fifteen, twenty, thirty-five, thirty-nine at forty-one. Para sa mataong Scorpio, huwag mong kalimutan na ang mabilis na pagkita na hindi pinaghihirapan ay walang kwenta. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, thirteen, twenty-three, thirty-three at thirty-seven. Para sa mataong Sagittarius, kumakain ang nagugutom at umiinom ang nauuhaw. Kumilos ka, nang sa gayon ay malabanan mo ang kahirapan. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, five, eleven, eighteen, twenty-eight, thirty-four at forty. Para sa mataong Capricorn, masaya ang buhay kapag halo-halo ang aktibidad. Subalit kailangan mong mag-concentrate sa isang bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, one, twelve, twenty-four, twenty-nine, thirty-five at thirty-nine. Para sa mataong Aquarius, magsaya ka. Ngayon ang takdang panahon upang kalimutan ang mga problema. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, four, thirteen, seventeen, twenty-five, thirty-one at forty-five. Para sa mataong Pisces, siswertehin ka at kakapal ang laman ng iyong bulsa. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, one, sixteen, twenty-two, twenty-six, thirty-seven at forty-four.